Sa Good Vibes, sesenta y singko anyos nga kargador nga nag-viral sa makuhaan sang video nga nagatulog sa mga panid sang karton sa gwa sang merkado ang natigayon dul-ong sa iya nga himata. May report si Nico Delfin.
Naglapta sa social media ining litrato sang pilason nga lalaki nga natalupangdan nagakatulog sa higad sang dalan sa atubang sang Burgos Public Market. Ang mga panid sang karton among nagserbi niya nga banig kag habol. Nakalab-ot ini sa igtalupangod sang anti-mendicancy team sang D S S D Bacolod. Amo agiliw nila nga gin-rescue ang lalaki nga nakilala nga si Marcelino Miranda, sesenta y singko anyos. Suno kay D S S D Bacolod O I C Alma Gustilo, si Miranda isa ka anay O F W nga karon nagaserbe kargador sa merkado.
Daw single ni siya bala mo. Nang amo ni siya nang mas better prefer di pa ako magstay sa Burgos kay damo siya friend or damo siya makitaan. Kag daw didto na siya nangita obra.
Tungod man sang sitwasyon ni Miranda, temporaryo siya gindala sa youth home sa Barangay Vista Alegre antes ginpaidalom sa medical check-up. Natigayon man nga nalab-ot sang anti-mendicancy team ang himata sang anay O F W sa siyudad sang Talisay.
May medical sa needs or other nga mga ano, may financial assistance or medical assistance ang i-provide sang ang city man sa iya.
Wala sang kabataan si Miranda, ganing iya hinablos nga nagatrabaho sa U S ang nagpasalig man nga buligan siya agod indi na siya makabalik pa trabaho sa merkado. Nico Delfin para sa Digicast Negros.